Guys, magandang gabi. Sana maganda ang gabi nyo ngayon. Ayan. So guys, isi-share ko lang ito sa inyo. Kung naalala nyo, nung nagbablog ako dito sa bayan ng CATAINGAN, nung gabi na yon, bali ang mapapansin natin doon sa aking vlog ay walang mga ilaw, walang street light. So ngayon, isi-share ko sa inyo guys, malaki ang pinagbago ngayon. Kita nyo naman, ang liwanag na ng kalsada. Ayan. <laughs> Yan yung pinagbago guys. Kasi nilagyan lang naman ng mga malalaking street light at nakasolar pa. Yan. Kita nyo? So, hindi ka na matatakot dito guys maglakad pagkagabi o kaya naman gabihin ka man umuwi. Yan, o madaling araw ka man umuwi, hindi ka na matatakot kasi nga, ayan o, ang liwanag na ng kalsada ngayon. Yan yung malaking pagbabago ngayon dito sa bayan ng CATAINGAN. At kung mag-brown out man guys, hindi tayo matatakot kasi nga nakasolar na yung street light, hindi na direkta sa kuryente. O, di ba? Ewan ko lang kung bakit patay sindi pa rin yung kuryente ngayon. Kaya ngayon, naisip ko magsuroy-suroy muna dito, mag-ikot-ikot muna dito para maipakita ko sa inyo yung liwanag dito sa bayan ng CATAINGAN. <laughs> Ayan. Oh, ha? Di ba? Napakaliwanag na. Yan. Oh, ha? Ang ganda na dito guys, maglakad-lakad, mamamasyal, lalo na dito oh, sa area na to, dito sa may National High School. Yan, ang liwanag na. Kabilaan yung ilaw yan dyan guys. Oh. Kaya maraming maraming salamat sa ating mga opisyal at nilagyan na ng street light at sana mapuno ito, no? Sana mapuno yung mga kasulok-sulukan, lagyan nila ng street light para naman mas lalong lumiwanag pa. At syempre, sana lagyan to ng sana maglagay sila ng malaking park dito sa bayan ng CATAINGAN para naman yung mga tao dito ay talagang magiging masaya. At syempre, pag malaki yung park, marami din ang pupunta, gagala, mamamasyal, no? Katulad ko, lagi akong gala. Syempre, kung saan-saan na lang ako pumupunta. Ayan. <laughs> At nga pala guys, kaya pala tayo gumala ngayon kasi pupunta kami dito sa pharmacy. May bibilhin kasi tayo dito. <laughs> Ayan. Bali, i-share ko lang to guys i-share ko lang itong video na to guys kasi nga noon, nung nagba-vlog ako ng gabi, eh talagang napakadilim sa kalsada. So, shinare ko lang sa inyo itong video ko kasi nga ngayon, napakaliwanag na ngayon ng kalsada dito sa bayan ng CATAINGAN. At sana malagyan pa yung mga eskinita dito, lagyan pa ng streetlight para naman mas lalong lumiwanag, di ba? At syempre hindi na tayo matatakot kung saan man tayo sulok pumasok dahil meron ng mga streetlight.
Yan, kaya palakpakan natin yung ating mga opisyal na nakagawa nito. Ayan. Mega shoutout sa inyo mga idol. At nga pala guys, kung gusto mo masubaybayan yung mga vlog ni Dodski, please mag-follow ka na at mag-subscribe kasi gala si Dodski dito sa Masbate. Yan, malay nyo, barangay nyo na yung iba-vlog natin o kaya yung bayan nyo. Ayan. At nga pala, shoutout sa ating mga kaibigan, lalo na sa Bagangan Group, Parokya ni Sunny, mega shoutout. At lalo na sa ating mga kaibigan, lalo na kay Sunny Guadayo at kay Louie Labastida na laging nag-aabang ng ating mga vlog. At syempre, maraming salamat din Louie sa iyong pag-share ng aking mga video. At maraming salamat din kay Diosdado Labastida na lagi din nakaabang na andun ngayon sa Maynila. Yan, mega shoutout sa inyo. At syempre, shoutout din kay Apple De Lomen na taga Tara Street, Masbate City. Ngayon po, yung ating page ngayon ay nagsisimula ulit dahil nga yung ating unang page ay nahack po yun, na wala sa atin, kinuha ng iba. Ayan. So tayo ay nagsimula ulit sa una na nakakahinayang lang kasi nga malaki na yung ating followers doon guys. Umabot na ng 6,000, 6,300, umabot na doon. So ninakaw lang sa atin. Ayan. Kaya pero kahit ganun pa man, ayan, tuloy ang buhay. Ayan, basta importante nag-i-enjoy tayo sa ating pagbablog. Ayan. So ito pala guys, yung Hell's View. Kita nyo? Yan, maganda kumain yan guys. Yan. So sana guys, nag-enjoy kayo sa ating vlog ngayong gabi. At sana sa susunod nating vlog, andyan pa rin kayo, nakaabang. At kung gusto mo pala magpa-shoutout, mag-comment ka lang dyan sa baba para sa next vlog, isha-shoutout kita. So guys, hanggang dito na lang. Muli, maraming salamat and bye-bye. Mas Masbate.